Hello guys! Welcome to my channel, mixSonefive TV. At ngayon, papakita ko po sa inyo paggawa ko ng pakainan ng manok gamit ang tubo PVC pipe. Ayan. Nagpuputol po ako ng PVC pipe 1 feet. Ayan. Naputol ko na. Ayan. Ngayon, kukuha naman ako ng tabla para gawin kong bilog at gawin kong pinakasalo ng feeds na ilalagay ko. Ayan. Ayan, nakagawa na ako ng bilog. Ngayon, itatapal ko na siya sa kabilang dulo. Ayan, nakikita nyo naman. Ayan. Ngayon, gagawa ako ng line para pantay-pantay sila. Gagawa kasi ako ng apat na butas para labasan o nung feeds na ilalagay ko. Apat dyan na butas. Ayan. Namarkahan ko na yung gagawin kong butas. Ayan. Ayan, nabutas ko na siya. Apat. Ayan. Ngayon, itutornilyo ko na siya sa PVC para wag na matanggal. Ayan. Tutornilyo ko yung apat na side. Ayan.
Ayan, tapos na. Ngayon naman, gagawin kong pinaka-cone ang bottle, plastic bottle na ito. Yun lang sa may bunganga niya. Lalagay ko sa loob, pinaka-cone niya, para yung feeds, huwag mag-i-stack sa loob. Kusa na siyang lalabas. Ayan. Ayan. Ayan, nakagawa na ako ng cone. Nagawa ko na siya. Lalagay ko na siya sa loob. Ayan, nakikita nyo naman. Pero para matibay yun, maglalagay ako ng isang kahoy na pagkakapitan ng cone para huwag siyang matatanggal. Ayan, ngayon itutornilyo ko naman yung kahoy na yun dun sa pinakasalo niya. At yung cone din, itutornilyo ko sa kanya. Ayan, makikita nyo naman po yan. Ayan, naikabit ko ng tutornilyo ko naman yung cone. Ayan, para wag na matatanggal. Ayan, naikabit ko na pareho yung cone at saka yung kahoy. Ayan, naitornilyo ko na. Ayan, nakikita nyo, ayun na yung cone niya. Ngayon naman, gagawa ako ng pinakasalo ng feeds para wag matatapon. Ayan, itong timbang ito, gagamitin ko, kukunin ko lang yung pinaka, ano niya, ilalim niya para gawin kong pangsalo sa feeds. Ayan, ayan, makikita nyo, ayan. Ayan. Ayan, natanggal ko na. Ayan, nakikita nyo naman, tanggal na. Ayan. Yan yung pinaka sasalo sa feeds para wag matatapon sa lupa. Ayan. Ayan. Ngayon, itutornilyo ko naman siya dyan sa PVC pipe na yan. Ayan. Tutornilyo ko na siya dyan. Ayan, natornilyo ko na. Ayan. Ayan, oh. Ngayon naman, gagawa ko ng takip gamit ang natitirang plastic bottle na ito. Ayan. Napakadali lang po nitong gawin. Basta meron ka lang gamit. Napakadali lang po. Ayan, ito na yung pinakatakip. Ayan. Ngayon, lalagyan ko siya ng handle para madaling hawakan. Ayan. Tutornilyo ko siya dyan sa takip na yan para wag matatanggal. Tornilyo ko siya dyan. Ayan. Yan pinaka-handle ng takip.
Ayan, kompleto na. Buo na po yan. Pwede nang gamitin yan. Ayan, nakikita nyo. Ang ganda po niyan. Oh. Ayan, nakikita nyo po yan. Ayan, dahil tapos na, subukan natin, tignan natin kung maganda. Ayan, lalagyan ko na siya ng pagkain, ng feeds. <clears throat> Ayan, makikita nyo na kusa na siyang bumababa yung feeds na ilinagay ko. Ayan, ayan, oh, nakikita nyo, perfect. Sa kabila, tignan natin. Ayan. Ayan, hindi siya mag-i-stuck yung feeds dun sa loob. Lahat lalabas. Ayan. Ayan yan. Kaya ako po ito ginawa dahil may mga bago kaming sisiw. Kaysa bumili, gawa na lang ako. Para madaling bitbitin, gagawa ako ngayon ng handle gamit ang kapirasong PVC. Ayan, makikita nyo, kukuha lang ako ng kapiraso dyan. Siguro half inch ang kukunin ko para gawin kong pinaka handle niya naman. Madaling hawakan. Ayan. Ayan, pinuputol ko na. Ayan. Ayan, naputol ko na yung gagawin kong handle. Ayan. Siyempre, bibiyakin ko siya para maipasok ko rin sa PVC. Ayan. Ayan na. Ayan, tingnan nyo pong ayan, ayan, ganyan. Ayan po yung gagawin kong hawakan niya. Ayan. Ngayon, bubutasan ko po yung paglalagyan ko ng handle. Ayan, sa gilid. Gamit ang pambutas. Ayan, barena. Ayan. Napakadali lang pong butasan yan. Napakadaling ikabit. Ayan. Barena lang po ang pinangbutas ko dyan. Ayan. Kabilaan po yan. Ayan. Ayan. Ngayon, iinitin ko lang naman yun. Tapos, itutupi ko para wag matatanggal. Ayan. Nabibitbit na siya. Ayan. Yan, finish na po talaga yan. Ayan, oh. Tingnan niyo po yung pagkakalagay. Ayan, oh. Ganda. Perfect na perfect. Ayan, okay.
Ayan na po yan. Ayan. Pinainitan ko po yung plastic bottle para sumikip. Ayan, kaya makikita nyo mahirap kong tanggalin. Ayan, dadalhin ko na po siya sa manukan. Lalagyan ko na siya ng feeds. Ayan. Ayan, mais po yan para sa mga sisiw. Ayan, dadalhin ko na ron sa sisiw. Ayan, nakikita nyo naman po yung bitbitan niya. Ang ganda, madaling bitbit. Ayan, lalagay ko na po siya sa mga sisiw. Ayan. Ayan na po siya. Ayan.